What's up mga Krizar? It's me again, Dzar the Admirer. Okay mga Krizar, please allow me to correct a certain portion of a video uh, from the content creator. Please watch mga Krizar. Panibagong video, panibagong uh, aral na iko-correct na naman natin yung uh, pagkakamali na naman ng isang vlogger, no? Pakalat fake news na naman at personal attack. Okay, ang ating uh, video na ngayon ay ang patungkol sa viral photo, no, na ginagawa na namang issue. Okay, panoorin po natin yung uh, video ni uh, Alicia, uh, itong isang vlogger, no? Okay, ginagawa niya ng video, ah, ginagawa niya ng issue yung uh, viral photo na hindi naman siya sigurado na yun ba ay si uh, Vice President Sara Duterte. Ang dami nating mga kamukha sa ating uh, sa mundong ito. Yes, mara lahat tayo mayroong uh, mga kamukha. Oh, tulad ng isang vlogger na to, kamukha niya yung uh, ano, unggoy. Oo. Oh, itong uh, viral photo, ginagawa niya ng issue na ito daw uh, si Vice President Sara. Eh hindi pa siya sigurado, talagang uh, sinisigurado na niya. Talagang personal attack nga, uh, pilit na sisiraan si Vice President Sara. Okay, kanino kayang uh, alaga ito, itong attack dog na itong uh, babaeng ito na fake news vlogger, no? Ginagawan, pilit na ginagawa ng issue. At saka girl, okay, viral photo, hindi viral photos. Yes, isang photo lang yan eh. Sasabihin mong viral photos, buti kung maraming photos yan. Kaya sabihin mong photos. Iisang uh, photo lang eh. So ang tama dyan na uh, walang kwentang vlogger, viral photo, hindi viral photos. Kasi pag sinabing photos ha, marami. So isa lang yan eh. Walang S dapat. Ito talaga naggumagawa ng uh, fake news, mali-mali pa. Fake news na nga, mali-mali pa yung mga pronouncement. You know? Eh, wala talagang mapupulot na aral sa iyo, no? Puro paninirang, puro, puro attack dog ka lang. Okay? Napaka walang kwenta ng vlog mo. Okay, panoorin nyo ang vlog niya. Ah, ito, vlog niya.
Pag-usapan. Ito nga pong kumakalat na viral photos di umano ni Vice President Sara Duterte. Ako mga minamahal, unang-una sinasabi ko sa inyo na medyo hindi po talaga ako naniniwala sa picture na to dahil
Okay. Pangalawang punto dito sa viral photo, no, na sali doon sa video niya. Ang mga Duterte daw ay attack ng attack at uh, sinisiraan yung mga uh, Marcos. No, yun yung nabanggit niya eh. At ang mga mga Marcos daw, o mga B B M, yung B B M nabanggit niya eh, ay depensa ng depensa. Oho. Ano ba na mga baluktot na naman itong uh, video na to? Eh sila nga yung uh, bato ng bato ng issue na pilit pinabagsak si V P Sara, no? Oh, sila nga yung pilit na sinisiraan yung mga Duterte pagkatapos mapakinabangan nila noong eleksyon. Yes. Pagkatapos mapakinagamit, uh, mag- magamit nila ang Duterte noong eleksyon, ito ay pilit nilang sinisiraan, no, binabagsak. Okay? Ito binabaliktad niya. Sila daw yung naging depensa ng depensa at ang mga Duterte daw yung attack ng attack. Siyempre, yung mga Duterte, uh, didipinsa nilang sarili dahil sinisiraan sila, pilit binabagsak, lalong-lalo na yung mga uh, buwaya, no? Lalong-lalo na yung mga buwaya, pilit na ibabagsak si V P Sara. Oh, itong mga vlogger na to, wala talagang uh, mapapala dito. Sumasakit lang ang ulo ko dito sa vlogger na to. Oo, personal attack to eh. Oo, dapat ito ay masampulan. Yes. Okay, yun lang guys. Huwag niyong masyadong uh, huwag niyong masyadong uh, paniwalaan itong vlogger na ito. Itong vlogger na pagmumukha na huwag niyong paniwalaan yan. Puro fake news, puro personal attack, puro paninirang puri sa kapwa. Binobroadcast sa social media. Ito may kaakibat na parusa. Oo, sa kanyang uh, mga video, mayroong mga kaakibat na parusa yan dahil na sa paninirang puri, personal attack. Naku, kung babalikan po yan ng ating uh, uh, Vice Presidente, nako, iyak talaga itong vlogger na ito guys, no? Hindi pa lang napansin siguro sa ngayon, pero balang araw, baka may kakalagyan yan. So, yun lang mga ka-Rizar, ha? Yung inyong mga reaksyon ay mahalaga. Kaya mag-comment niyo dyan sa ating uh, comment section para malaman po natin ang uh, inyong mga nararamdaman din. Okay, kung mayroon pa kayong mga vlogger na kilala na ating uh, tamang, uh, na ating i-correct, please comment down below, ha. Huwag kayong mag-atubiling mag-comment para mabibigyan natin ng correction. Yes. Kung mayroong Bureau of Correction sa ating gobyerno dito sa social media, uh, social media, meron din uh, social media correction. Okay? Thank you so much sa panonood, guys. Mag-subscribe. Yes. Thank you so much, guys. Maraming salamat again.